Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day.
Hey, what's up mga buddy? Kumusta po kayong lahat? Panibagong araw, panibagong video natin ulit. Ngayon po ay tayo nagbabalik dito sa bahay ni Kuya Toto para magpasilip ng mga shoes. Ayan, ang daming solid oh. Kita nyo naman. Ang daming panglaro, mga Jordan, nakakalula. Tapos mga Nike S B, Air Force One. Marami ring Adidas, ayan. May mga running shoes din po. Ayan, mga pang lifestyle. So ito, ilalapag sa Maligaya Market. Ayan po, Maligaya Palengke. Sa tapat po siya ng Corel Pharmacy. Sa mga hindi po nakakaalam, yung exact address nasa description po sa ilalim ng title nito. Pati yung link ng Corel Pharmacy, ayan, i-click nyo lang yon sa kabila niya lang banda. Ayan mga buddy. So ang price ng mga sapatos, two five, two thousand five hundred below. Ayan. New arrival sa darating na Biyernes. Ayan po, December twenty-nine. Ayan, paunahan na lang ulit kayo, no? Siya pa pala, uh, Merry Christmas mga buddy, no? Ayan, at advance Happy New Year. Ayan po. Okay. So, bago natin simulan yung video na to, sa mga bago lang sa ating channel, paki-click yung subscribe at yung bell icon para lagi po ma-update. Ayan po, back to kay ukay ulit tayo mga buddy. Ayan, ang dami oh, mga panglaro. Inulit ko po, two five below yung price. Ngayon po, wala pang nakalagay kasi pasilip lang ngayon. Ayan. Bale sa Friday, December twenty-nine, makikita nyo yung price bawat shoes. Nag-open pala yung store ni Kuya Toto, seven ng umaga mga buddy. Unahin natin dito sa Air Force One na to. Astig oh. Wow. Yan yung ilalim. May heel drag konti.
Wala pang price ngayon, pasensya na kasi pasilip lang, inulit ko po. Malabo yung etiketa. Parang nasa size eight lang to or seven point five. Ganun din yung sa kabila. Malabo rin yung sa kabila niya. Ito, Nike S B oh. Mga pang skateboarding, pamorma. Gwapo rin na ito. Medyo maliit nga lang din. Ayun yung ilalim. Pwede pa, solid pa mga buddy. Ops, ito, may details sa tang niya oh. Anong size na ito? Malalim ng etiketa rin na ito. Size eight. Ayan, size eight. O, size eight mga buddy. Panalo pa. Gwapo rin. Yan. Another Nike S B oh, na ganito yung design. Size nine po. Hmm, kompleto pa, size nine mga buddy. Yan. May details dito sa gilid niya. Yan yung pair. May Air Force one naman dito na black. Ito naman po ang size. Size nine naman po ito. nine. Pwede pa, goods pa. Yan yung iba. Uy, ito gwapo. Black, tapos puti yung swoosh niya, yung check. Kita nyo naman, oh, halos bago pa. Outfit check. <laughs> Yan, panalo pa. Medyo maliit nga lang to, ano. Check natin yung etiketa ulit. Ito po, seven Y. Yan, double swoosh dito na maliit. Yan, oh, kita nyo naman. seven Y mga buddy. Halos bago pa. Nike S B ulit, oh, na ang ganda ng swoosh niya, oh, ang kintab. Baka magustuhan nyo to. Ang size naman nito, ano po, eight point five. Yan, eight point five. Yung price po, inulit ko, two five below. Meron dito, ano, undercover Nike. Yan, oh. Mahal din to na sapatos sa mga outlet. Yan, oh. Goods pa yung ilalim, mga buddy. Oops. Size eight. Video okay, ah. Oh, size eight. Wala pang sira. Hmm, punta nyo na lang sa Friday. Yan. May panakbo rito. May nahalo na panakbo A six. Anong size nito? Wait lang. Hmm, okay pa yung ilalim. Yan yung etiketa. nine and a half. Yan, nine and a half mga buddy. Ito, pogi oh. Sa mga naghanap ng Air Force One na puti. Low cut. Yan oh, ito. Anong size mo? eleven, malaki. Hmm, ayan yung ilalim. eleven, maputi pa. Yan, ito naman, pang women. Mitsuoka Tiger, maliit. Goods pa to. eight U S, yan po. Ito, panda oh. So, ukay-ukay ulit.
Wow!
Wow, Nike Low. Panda mga buddy, low cut. Yan yung ilalim, two drag heel drag, minimal lang. Guwapo shoes.
Bango ah. Nagpabango si Eric. Kasama natin si Eric. Yan. Panoorin nyo sa kanya yung iba.
Merry Christmas!
Yon.
Advance Happy New Year sa inyong lahat.
Yon. Panoorin nyo sa kanya yung iba mga buddy, no? Ito, Pogi Shoes. Yung etiketa, check natin. Ito, maayos pa. Yun. eight point five mga buddy, eight point five. Yung unang na-vlog natin na ganito, nakaraan lang. Nabenta na. Try nyo na lang punta ng personal sa mga naghanap ng shoes na Nike Panda Low. Meron pa dito. Guwapo rin nito. Onitsuka Tiger. Na ganito yung design. Ang size naman po nito, nine. To drag in drag, minimal lang oh. Size nine mga buddy. Pwede pa. Ayos. Ayan yung details oh. Onitsuka Tiger. May insole pa po. Another Air Force one. Umuulan din ng Air Force one. Size eight po. Hmm, solid din nito. Size eight. Ayan. Kita nyo naman. Dilaw yung ano, yung Nike na may pagka-gold. Yan oh. Heel drag niya minimal lang. Panalo pa. Ito yung pair. Uy, meron dito Nike ano. Ito Nike Dunk oh. No, high oh. Brown. Pwede, pwede pang motor. Medyo dilaw na nga lang yung midsole. Parang nasa size nine lang to eh. Gum sole siya oh. Yan. Tapos dito, ayan oh, guwapo. Nike ulit. Karamihan dito Nike at Adidas. Hop. Oo. Pamorma mga buddy, panakbo. Solid to. Anong size nito? Size ten. Size ten mga buddy. Tapos sa ilalim niya po, Sacai. Ito mabilis din mabenta yung mga Sacai ni Kuya Toto. Ito. Nike Sacai. Hop. Lalim ng etiketa nito. Tansyahin natin. Mga ano to, eight point five or nine. Hmm. Heel drag niya minimal lang. Ito may galos lang konti. Kita nyo naman. Ayan po. Tapos dito sa ilalim, another Air Force one. Yan. S B. Ito, Air Max. Wow. Panakbo. Nike Air Max mga buddy oh. Solid pa na ito. Ano naman to? Size nine po. Size nine. Mm, maayos pa. Sa ilalim kita nyo, ang dami no? Ayan oh. Ang dami. Hop. Natin mapasok-pasok ah. Ayan oh, sa ilalim, ang dami pa oh. May Air Force one pa nga dito. Gwapo rin nito. Look at. Mm. Yan yung ilalim oh. Minimal heel drag lang. Panalo pa to. Anong size nito? Hop. seven point five mga buddy, seven point five. Yan yung iba sa ilalim. May ganitong Adidas, Adidas. Ayan mga buddy, kita nyo naman yung itsura nila, no? Ayan po sila. Mga panakbo, Adidas. Ito pa, oh, Nike na running shoes, oh. Sariwa pa, oh. I think nasa size eight din to. Ito, gwapo, oh. Vintage na to, eh. Oh. Yan, oh.
Solid oh, mga nine, mga ganon din. Jordan four na patungan. Yan sila. Oh, Stasi, nasa ukay-ukay mga buddy. Kita nyo yun, oh. Oh. Nike Stasi. Ito, mahal din to na sapatos. Wow. Hmm. Siyempre, may side of usage. Yan, Stasi. Anong size na ito? Yun. eight point five mga buddy, eight point five. Labahan nyo lang konti, oh. Yan yung ilalim, oh. Kita nyo yung tsura. Mahal na sapatos yan. Ito, oh. Guwapo shoes mga buddy, another Nike. ten point five. Oh, ten point five. Leather yung sa babaw niya. Guwapo. Solid, panalo pa. Inulit ko po yung price. Wala pa ngayon nakalagay kasi pasilip lang si Kuya Toto. Sa Friday malalaman nyo. Ano pala ang pangalan ng ukay-ukay ni Kuya Toto? Eleshoes Ukay Ukay. Pwede nyong i-follow. Tapos mag-chat kayo doon kung gusto nyo magpahok sa mga malalayo po. Meron dito, oh, why not, oh. This trap. Ito yung mga naunang sapatos ni Westbrook eh. Why not, oh. Yun, may why not sa tang niya. dose yung size, dose. Hmm, pwede pa. Oh, this trap tapos may sinta sa loob. May insole pa, oh. Yan. Laki sa mga malalaking paa, mga buddy. Tapos dito, Jordan three. Wow, ganda rin ng kulay. eight point five. Yan, oh. Sariwa pa to, oh. May logo sa likod. Ayan. Sa tang. May insole pa. Yan. Pwede pa, oh. Heel drag minimal lang. Paunahan na lang kayo sa Friday, mga buddy. December twenty-nine, seven A M hanggang eight ng gabi. Meron pa dito Jordan, ano to? four? Ay, hindi, collaboration mga buddy. Ano to? Alam ko, Spa Sykes na Jordan. Collab sa Jordan three, four, five, six. nine point five. Umbok yung etiketa. nine point five to. Medyo may pipi lang siya. O nadaganan siguro to. Sulit pa yung lalim, oh. Oh, baka kases nyo to. Ayan yung may details dito sa likod nyo. Hmm. Yan. Pwede pa. Sulit pa mga buddy. Paunahan na lang kayo dyan. Tapos ayan yung iba. Kita nyo naman. May Under Armour dito. Under Armour, oh. Matibay na sapatos din to. Mahal din to na sapatos, Under Armour eh. Ano to? Uh, size sa men ten point five, women dose. Hmm, panalo pa. Yan, mga running shoes. Under Armour. May Jordan four dito. Ayan po. Ito Jordan. Ito Legacy. May Jordan four ulit dito na maliit. Mga size seven lang to. Mga ganon. Ito eight. Ito mga ano to? nine. Okay. May pila dito. Kakaiba yung design. Pila. Dati sikat na sikat to eh.
Oh, maayos pa to. Pila, panglaro, pamorma. eight point five U S. Mm, solid pa oh. Ang ganda ng style niya oh. Yan, pila. Baka magustuhan niyo po. Ang daming nagsusot ng Jordan ngayon. Pag gumala kayo sa mall. Size ten to, size ten. May insole pa. Oops. Yan, Legacy. Ito, gwapo rin nito, Jordan Legacy. Ito po, ano, ah, uh, ten point five mga buddy. ten point five. Yan yung ilalim. Minimal heel drag lang. Yan, meron dito. Kalimutan ko na kung anong Jordan four to. Itawag dito eh. Yan yung logo. Tapos yan yung gilid. eleven yung size. May heel drag konti. eleven. Wow. May number twenty-three sa tang niya, sa harapan. Tapos dito sa gilid, may logo si Jordan. Panalo yung logo niya. Oh. eight point five mga buddy. Yan, makapit pa to. Sulsep punit, wala pa oh. Kahit punas lang to. Oh. Gwapo. Diba? Aggressive. Aggressive. Ito, malaki na Jordan oh. Sa mga naghanap po ng pang-outdoor na Jordan. Yan yung logo. Malaki sa mga malalaking paa. Makapit pa to. Oh. Pang-outdoor na Jordan. Size eleven, unbox siya. May insole pa. Size eleven mga buddy. Baka magustuhan nyo to. Medyo mabigat. Mm, Mars na Jordan. Jordan Mars. Ito malalim etiketa na ito. Mga nine, mga ganun. Or nine point five. Yan, heel drag minimal lang. Pwede pa. Ayan, gwapo rin. Yan. Tapos yan, yung iba. Jordan five. Gwapo. Yung size na ito, burado. Ito mga eight. J five. Yan oh. Off-white. Uy, J eleven mga buddy. Dami rin Jordan eleven dito. Ayan oh. Ayan oh. Ito malalim etiketa na ito. Mga eight, mga ganun. Yan yung ilalim oh. Pwede pa. Ito pa. Ito sariwa pa oh. Sobrang solid pa na ito mga buddy. Jordan Flight. Flight naman to. Yan yung ilalim. Makapit pa to oh. Eh, baka umiiyak pa to sa court. Anong size mo? eight. Yan yung logo. Yan. Size eight po. Mm. Size eight. Ito, solid din na ito. Check nyo yung logo nyo. Yung kintab. Ano to? Ah, Jordan eleven na ano to? Kalimutan ko na. Ano to mga buddy? Jordan eleven Jubilee. Wow. Yan yung logo. Kita nyo naman oh. Ganito ganito. Ayan yung ilalim oh. Panalo pa oh. Eh, paunahan na lang kayo sa Biyernes oh. May, meron pa dito logo. Oh, yan pa yung isang logo. Maliit. May details pa sa insole niya.
Anto, size nine po. Yan, size nine sa mga naghanap ng J eleven na Jubilee Anniversary. Wow. Yan yung iba na Jordan eleven. Ito mga nine din. Ito lang may kunting ano dito. Ayan oh. May issue yung lukot-lukot. Uy, may Horizon dito. Jordan Horizon. Panglaro, pamorma. nine point five U S. Goods din to. Hmm. Yan. Collab din to na Jordan. Jordan one. Kasi lang may issue dito unti. Mga pamorma, pwede pa to. Mga seven yung size. Ito pa. Oh, ganitong Jordan one oh. Hindi siya white eh. Cream. Yan. Ito size ten. Size ten mga buddy. May J thirteen dito. Oh, Jordan thirteen naman. Nakaraan may nakita tayong ganito. Mga Jordan thirteen. Nabenta agad sabi ni Kuya Toto. Yan yung ilalim oh. Pwede pa. Solid. Umbok to. ten point five. May insole pa. ten point five to. Hmm, ayan yung logo para makita nyo po. Yan. Ito. Yan. Jordan. Umbok siya. ten point five. Ito. Hmm, aggressive din yung J five sa dulo niya. Oh, J thirteen. Baka naghanap kayo. Ito, Jordan five mga buddy. Ano to? J five na Fire Red. Ayan po. Fire Red. Angas ng number twenty-three niya. Kita nyo naman, oh. Logo, yan. Sa likod, may tao yan. Baka naghanap kayo ng Jordan five. Ang laki. Sa mga malalaking paa. Wow. Check natin yung etiketa niya. Wait lang. Oh. Ito mga buddy, size eleven po sa mga malalaking paa. Hmm. Jordan five na Fire Red. Wow. Uy, ito pa oh. Pansinin yung kulay kay Russell Westbrook ulit. Ito, malaki rin yung size nito ah. Yan oh, makapit pa to. Yan yung logo. Hmm, sa mga naghanap ng sapatos ni Westbrook, meron din dito. Ganda ng kulay niya, pansinin. Umbok din oh. dose. Ayan po. Yan, size twelve mga buddy. May insole pa oh. Daming solid ngayon. Parang nakaraan lang, dami. Ito po, Giannis oh. Daming panglaro. Giannis Antetokounmpo. Outfit check. Outfit check, Eric. Outfit check. <laughs> Outfit check. <laughs> Stephen Curry ah, Under Armour. Wow.
Stephen Curry lang. Outfit check.
Pasize ni Eric oh. Outfit check daw.
Outfit check.
<laughs> Ito, Giannis Antetokounmpo. nine point five, nine point five.
Outfit check.
<laughs> Si Eric. To drag heel drag minimal lang. Yan. O, J three na fragment oh. Ang laki. Sa mga malalaking paa ulit oh. Maraming big sizes si Kuya Toto ngayon. Pinaghandaan po kayo. Sa mga nagre-request, puro maliliit daw kasi. Size twelve. Ayan oh. Makapit pa to. Heel drag to, drag minimal lang. Ayan oh.
J three mga buddy. Dami naghanap nito. Ayan, Adidas na classic oh. Wow. Hmm, pang dancer, malaki rin ito. Malaki rin. Size ten. Ayan oh, panalo pa oh, size ten mga buddy. Hmm? Ganda oh. Daming details na Adidas oh, yung logo, meron pa sa likod oh. Ayan yung sa ilalim oh, ang dami pa oh. Kita nyo yan oh. Basta punta nyo na lang sa ngayong Friday, December twenty-nine, seven A M. Ito po oh. Ganda ng kulay. Hmm. Airflight mga buddy. Size nine po. Ayan, to drag drag. Okay pa. Yan. Hmm, panakbo, pamorma na Onitsuka Tiger. Oh, gawa po rin nito. Ganda ng kulay. Hmm, panalo pa. May insole pa. Sulit oh. Anong size na ito? Parang nasa size nine lang to eh. Ito pa oh. Gwapo. May Mizuno pa dito. Hmm, mga buddy, Mizuno. Yan. Kyrie. Dami naghanap nito. So, i-flex natin kasi maraming nag, naghahanap nito. eight point five na Kyrie. Yan. Heel drag, minimal lang. Tapos Jordan ulit. Yan. Puntahan nyo na lang sa Friday mga buddy. Ito pa. Oh, ito. Kaya ano to? Harden. Adidas. James Harden. Size ten. Parang ano to eh. Volume five. Mga ganun. Yung itsura na ito. Volume five or volume six. Size ten oh. Size ten. May insole pa. Ito pa oh. Panglaro Adidas oh. Ayan. Kyrie. Ito malalaki yung size nito. Mga eleven. Ito. Gwapo rin nito. Size nine and a half oh. Adidas oh. Ito panalo pa oh. Ganda. Hmm. Pansinin yung kulay. Sa mga naghanap naman ng kay Lebron, marami. Lebron James, ito, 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 yan. Yan, Witness four yata, Witness five. Ito. Laki. Ito yata yung Lebron seventeen eh. Laki na ito. Mga sapatos ni Lebron dati, ano? Bulky. nine point five. Ito, Lakers yung kulay. Ito, distrap, tapos may sintas. ten point five din to. Maayos pa. Ito po, gwapo. Ito mga nine. Yan. Ito kay ano, ito yung sinukat ni Eric. Stephen Curry, Under Armour. Gwapo. Pwedeng pwede to ano. Pwede sa babae to. Yan, S C. seven yung size seven. Okay pa, makapit pa to. Wala pang zero, goods pa. Eh, gwapo. Stephen Curry yan. Ito pa oh. Daming panglaro na magaganda oh. Adidas oh. Anong size nito? nine and a half. Hmm. Tama ba? eight and a half pala, sorry. eight and a half. Tapos, yan. Hmm, panglaro. Kita nyo, Lebron. K D. Mga seven lang to. Yung K D na to. Tumayos pa oh. seven nga. Yan. Adidas. Ganda rin na ito. Pansinin. Yung size mo. Ito mga nine, mga ganon. Ito, nine point five.
Ito po. Ito, kay Damian Lillard mga buddy. Oh. Pansinin yung kulay. Pag nasa court ka, pansinin. Ito yung McDo. Yun oh. May M nga oh. McDonald. Pangalawang nakita natin to na ganitong Damian Lillard. Dati nakakita tayo sa J B L. Nabili agad, no? Limited na rin kasi ito eh. Alam ko eh. Yan. Yung ilalim oh, makapit pa to. Yan, may nakalagay sa tang niya, details. May insole pa. Hindi ko makita etiketa, malalim eh. Yun oh, sa ilalim mga buddy. Yun. Eight and a half. Hmm, pwede rin sa akin to. <laughs> Eight and a half. Kasi paa natin. Sa akin ang panglaro, eight point five ako eh. Para may allowance konti. Ito pa oh, Air Max na pang basketball oh. Etiketa niya, umbok din. eight point five. Hmm, panalo rin to. Oh. Diba? Solid. Ayan yung details niya oh. Wow. Solid, solid yung stock ni Kuya Toto ngayon. So wala tayong nakikitang Kobe ano. Nakaraan meron eh. Ito oh. Ganda rin ang kulay. Ito kay Lebron oh. Guwapo oh. Ang kintab ng swoosh. Gold. Hmm. Medyo maliit nga lang to. Wait lang. Check natin etiketa. seven. U S seven. Ito. Goods pa mga buddy. Panalo pa. Yan. Tapos, may James Harden Adidas sa itaas niya. Ito. Ito, sa mga malalaking paa. Ito, ang ganda rin nito. Pansinin. Wala nga lang siyang insole, pero insole lang yan. Anong size mo? Wait lang. Hindi ko makita etiketa na ito. Malaki to, mga ten or eleven. Yan. James Harden. May Kyrie ulit dito. Panalo pa yung kulay. Oh. Mga ten. Ito pa, nine, mga ganon. Ito, nine. Ito, Adidas na ito. Kay Donovan Mitchell, oh. Don Issue one. Adidas, gwapo rin, oh. Basta may red, maganda tignan, ano. Red, black, white, mga ganon. Don Issue one na yan po. Adidas. Hmm, makapit pa to. Wait lang, anong size mo po? Ito po, eight point five. Yan, eight point five na Don Issue one Adidas po. Hmm, ayan yung details niya, oh. Gwapo rin, oh. Sapatos ni Donovan Mitchell. Mas maganda yung mga una niyang sapatos, no? Yung one two. Yung four niya ngayon, hindi ko trip yung ano, design, eh. <laughs> Ayan po yung iba, mga buddy. Ayan, oh, may Lebron pa na neon green, oh. Kita nyo, oh. Ito, oh. Anong size na ito? Parang nasa size nine din. Wow. Dami, oh. Hmm. Ito pa, oh, Kyrie, oh. Ito naman po, nine. Hmm. Ito po, oh. Guwapo shoes, oh. Pang dancer. eight and a half. Solid pa, oh. Yan. Ang dami, ang daming Damian. Ay, Deros to, Deros, oh.
Size eight and a half, Adidas, oh. Adidas. Oh, Kyrie ulit. Lebron. Alright, ang dami. Skechers. Daming, may mga pangbabae rin dito, mga small size. Yan. Ito, nalagpasan natin kay Kevin Durant. Ito medyo malaki, burado sa etiketa. Mga size nine to eh. Yan, K D. Dito na magtatapos yung ating vlog. Ayan po. Sa mga malalayo pala, no? Sa mga gustong magpabili, pwede kayo mag-chat kay Kuya Toto sa page nila. Eleshoes Ukay Ukay Sapatos. Paki-follow nyo po. Yan. Pwede kayong mag-chat. So ayan, sa mga malapit dito, paunahan na lang kayo dito sa Metro Manila. Caloocan, gano'n. Sa Caloocan, yan. Sa Quezon City. Basta sa Friday po yung arrival. December twenty-nine, seven A M. Ayan, kita-kits tayo kung sana makapunta tayo mga buddy. Ayan po, inuulit ko. Merry Christmas, Advance Happy New Year. Sub- subscribe sa mga bago, pakilike na rin yung video natin. Pakiclick yung bell icon para lagi ma-update. Pakisupport yung page natin, Swamme Buddy Lakay. Ayan. Muli, God bless. Maraming salamat sa lagi niyo suporta. Road to fifty K subscribers. Malapit na tayo magparapol. Bye-bye. Lagi po kayo mag-iingat.